Magandang araw, mga kamay-ari! Narito ang ilan sa mga importanteng impormasyon at paalala para sa magaganap na referendum ng ating co-op. Sa ika-12 ng Agosto hanggang ika-12 ng Setyembre ngayong taon ay magdaraos tayo ng isang referendum upang bigyan ng pagkakataon ang ating mga kamay-ari na bumoto para sa pagsang-ayon sa mga pagbabago o amendments sa ating Articles of Cooperation and Bylaws. Paano nga ba bumoto at makilahok sa gaganaping referendum? May dalawang paraan upang bumoto. Una ay sa pamamagitan ng on-site voting na gaganapin sa ating 25 PAFCPIC satellite offices. Ang ikalawang paraan naman ay sa pamamagitan ng online voting gamit ang ating PAPC mobile app o sa ating web portal sa www.memberportal.pafcpic.ph. Sa pagboto on-site, dalhin lamang ang inyong PAFCPIC membership ID o anumang valid government ID sa ating satellite office. Dumiretso lamang sa ating MMA o Membership and Marketing Assistant upang kayo ay matulungan sa inyong pagboto. Kung kayo naman ay hindi makakapunta sa ating on-site voting, huwag mag-alala dahil kayo ay maaari pa ring makilahok sa ating referendum sa pamamagitan ng online voting. Kailangan ninyo lang i-download ang PAPC mobile app sa Apple Store o Google Play Store. Kung kayo ay wala pang account sa ating mobile app, mag-create ng account gamit ang inyong personal details at sundan ang mga sumusunod na steps. Step 1. Pindutin ang Sign Up button. Step 2. Ilagay ang mga sumusunod na personal details tulad ng pangalan, mobile number at email address. Siguraduhin lamang na tama ang inyong phone number o email address dahil kayo ay makakatanggap ng one-time password o OTP. Pindutin ang Register. Step 3. Pagkatapos mag-create ng account, gamitin ang napiling username at password at i-click ang Login. Kung nakalimutan ninyo naman ang inyong username o password, i-click ang Need Help button sa ilalim ng password box. Step 4. Pagkatapos mag-login, ay pindutin ang Vote Now. Para sa mga members entitled to vote o MEV, may lalabas na digital ballot sa iyong screen. Step 5. Pindutin ang hyperlink para basahin ang proposed amendments sa ating Articles of Cooperation and Bylaws. Step 6. Basahin ang balota at pumili kung approve o disapprove. Pagkatapos ay i-click ang Submit. May lalabas na prompt sa screen na nagsasabi kung ikaw ay matagumpay na nakaboto. Kung kayo naman ay boboto gamit ang ating member portal, sundan lang ang mga steps na ito, kamay-ari. Step 1. Pumunta sa official website ng PAFCPIC sa www.pafcpic.ph at i-click ang Members Portal button.
Step 2. Mag-login gamit ang inyong account credentials o mag-sign up kung wala pa kayong account. Kung nakalimutan ninyo ang inyong username o password, pindutin lamang ang Forgot Password. Step 3. Kung kayo ay nakapag-login na, pindutin lang ang Vote Now. Para sa mga members entitled to vote o MEV, may lalabas na digital ballot sa inyong screen. Step 4. Pindutin ang hyperlink para basahin ang proposed amendments sa ating Articles of Cooperation and Bylaws. Step 5. Basahin ang balota at pumili kung approve o disapprove. Pagkatapos ay i-click ang Submit. May lalabas na prompt sa screen na nagsasabi kung kayo ay matagumpay na nakaboto. Gamitin ang inyong karapatan bumoto sa paparating na referendum ngayong ika-12 ng Agosto hanggang ika-12 ng Setyembre, Ka-may-ari!